So ito na yung sitwasyon dito sa highway mga ka-T C Boom. Ito pagpaguna rin sila sa kabila. Padadaanin lang itong pan itong puti. Ayun o, tumaas na talaga yung tubig dito sa may kalsada. Grabe yan. Tapos pago naman dito sa may kan natin sa may kabila. Take care, Boom. Shout in, shout in. Oh, may nakita tayong wow legs din, oh. Miss! Miss! Miss, yung legs mo! <laughs> Ah, dati. Ay! May, may arabo, arabo, arabo. Sobra! <laughs> Oo. Oo. Bok, pag drip ang matita, drip, drip, drip. Up, up. Oo. <laughs> Ito at paguna rin dito sa kanang bahagi natin mga ka-take care, Boom. You know?
Tagay sa tagumpay, Emperador Light.
You know? Panalo. <laughs> Panlaban sa maginaw na panahon. At ito, nakago na dito. Doon naman sa kaliwa natin, i-stopin yan para at least uh, may uh, daan. Libre yung go ng mga sasakyan. Ayun, nakago na rin sila. Take care! Pinark muna natin si Klong sa may gilid. Idol, shout out. Yun oh. Hindi ko naabutan si Pangasinan Tour mga ka-taker. Ah, saglit lang siya, saglit. Hello. <laughs> Ay, shout out kay Naning Clarice. Ayan, idol, morning. Ay, good afternoon pala, good afternoon. <laughs>
Tama.
Hop! Mamaya muna, mamaya. <laughs> Shout out mga Lodi.
Tilapia. Mga datatay tilapia dito naglanglang oy.
<laughs>
Naman dito na lang.
Ayan oh. Oh, stop na doon, stop na doon. Maggo-go na rito, maggo-go. Maggo-go. Bok. Kumusta ang uh, panahon? <laughs> Panahon.
Talaga man, ano nabasa mo?
<laughs> Nabasa ba ang iyong egg?